Yeah, I'm lit for the beat. I got the top crime dogs with me.
Da, grabe! Ang taas ng energy dyan sa studio, ah. Kami rin dito, may ginagawa, ginagawa kami choreography, oh. Walis! Walis! Sabay, dakutin, walis! Okay, tuloy-tuloy ang ating ginagawa serbisyo totoo mula rito sa Angono National High School kasama ang ating mga kawani mula sa Philippine Army at syempre ang Sangkapulisan. Ito na ginagawa nating uh, uh, malinis ang, ang uh, paaralan dahil nga bukas ay pasukan na ng ating mga estudyante. Hello, kaway-kaway nga dyan, kaway-kaway, hello, hello! Woo! Sabi nila, eto na. Alam nyo ba na ang populasyon ng mga estudyante rito ay, ay humigit kumulang six thousand one hundred to six thousand three hundred na mga estudyante. At uh, ang ibang uh, covered court na, na pinakita natin kanina rito ay ginagamit ng mga ating mga residente mula sa Barangay Kalayaan, yung mga ginawa, ginawa itong uh, evacuation center. Kaya para ma-accommodate ang parehong populasyon, magkakaroon ng shifting ang mga estudyante. M W F ma ay papasok ang first year at second year, high school yan, at ang uh, Tuesdays, Thursdays, and Saturdays, third year hanggang fourth year naman. Ngayon, meron din ginagawang shifting sa buong araw. Ang pangumaga, first year at third year ang papasok, alas sais ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. At syempre, meron ding uh, panghapon, alauna ng hapon hanggang alas siyete ng gabi, second year hanggang fourth year. Medyo, sa akin nga palagay, medyo late na seven P M. Pero yan kailangan siguro pinapa, uh, dinadagdagan ng oras ng, uh, ng klase dahil nga marami mga uh, days noong uh, nakaraang Tropical Storm Maring na uh, hindi nagamit nga dahil nga hindi sila nakapasok. Okay, so nakikita natin sa kanila, itong mga natitirang mga debris galing sa bagyo, kanilang inililinis. Halfway done na ito, ah. Ito pa lang isang area na ito, ginagawa nila. Tapos may mga natitira pa nga konting bahag, talampakan na lang naman ang taas. Pero ito ay kanilang sasalukin, tapos itatapon nila sa uh, isang dump, dump area rito. Nakikita nito itong ang kanilang pader. Itong discoloration dito, ito yung, uh, ito yung ganito kataas yung tubig na umakyat. Kaya no, mayroong ibang kulay yan, di ba? Ganyan kataas yung tubig na pumasok dito. Kaya ito ay ini-assist ng ating mga volunteers. Ayan, oh, kaway-kaway lamang, ha? Yun, oh. Okay ba kayo dyan? Okay naman? Okay! Okay, tuloy-tuloy ating ginagawa serbisyo totoo rito. I-update namin kayo mamaya. Maya meron, meron tayong uh, sa Sorpresa Box. At syempre, mamimigay tayo ng food care of Wake and Bake. Abangan yan! Back to studio! Yep!
I ain't ashamed.